Hello guys, good morning. <laughs> manti weather na. <laughs> Yung madupay pa no, nalang, lang, isno ka bang bantayan alam lang, may lang. O, nagmaya manti ko weather rin. Pinag-uubra man rin. Madu mamobra tawa rin. <laughs> ano gardinero, panag Ang pinag -mirinda awag garti pa merienda Iti kaya mo Nga mag merienda kaya nagmaya niti ni ti weather Dati man nya yeah? Nga yeah, ka mo Nga alagak, nga juntes Ga ganak no marso magpapainit. Hindi ka magpaigga, magkaramot ka mag. Uy, nagmeti na ato ya. Nabiyagin ni. Hmm. Eh. tawin gimula nga kamuti na lungsot san kami labubo spring man ay nalpas ti dugudog ay nalpas pinag springan Sakto pa nagigluto. Awanan na tete kamote. Wala lang aking kamots. Patay na. Di ba le? Mag aano uh, ulit tayo. Papatubo ulit ako. Ay, hindi pa pwede pa ito. Pag ano. Itong isang nabungsot. sabong na kita imulmulang yun. Awan oh, sa mo bunga na dai ko eh. Awan. Sumurusurot lat tamot. Tan tan tan. Psst. Hoy. Labubo. Masikog ni. Dakkel. <laughs> Nagmayat i weather, di ba? Kaslawan isno ka bambantayan. Aka katik, kwa Kati mula. O, oh, tayo kita yung doang alugam may na service na. Nakaservice. Hmm. Agpainit tayo man para ti vitamin D. <laughs> Di dugyot. Ah. Vitamin dug <laughs> mm -hmm. Tagman naman kita ang mula ay mula nga lemongrass no mayat. Kasto iti kwa napos ko man ruotin eh, ni agkat na ito man. Oh. I know. Just white. Just wait. Nung no, may sabong ni. Ruot lang dagita oh. <laughs> Pintas kulay yellow. Oh, Ang yun yun na ganun, lemongrass. Kumakapit. O, oh, dapat lahat ko. Nainitan, dagat ay pares ko nga. Uh, ano kaya ti maininitan Nagpainit kayo. Pinaka-importante ka ayam ti vitamin D, ti bagi. So, dagat pares ko nga. Uh, Makabutang na ti init. Huwag tagpainitan. Kasi nawan ti vitamin D, ti bagi Hanga na mayat. So nga, painit Nagpinda sa gita sa abon mo. lang. Diba? Ruot, ruot. Ruot pero napipinta si sabong niya. Nakandorte doon ah. nya nagpinta si sabong na yellow. 'Di ba? Ah? Gedo. pa. Yun lang guys, thank you for watching. Bye. See you next vlog.